Natin sila habang nandyan pa sila sa tabi natin dahil hindi natin hawak yung oras nila o buhay nila, hindi natin hawak yung panahon. Ngayon kasama natin sila pero bukas hindi na natin alam. Sana sa mga may mama, sa may mga magulang, ay iparamdam natin sa kanila kung unsa sila dahil kung unsa pud tanan niabot sa ilang kinabuhi, mao pod sila kamalipayon.
Pangalawang kalsada na to, sis. Sige. Ano? Silent killer tayo, sis. Parang ang dami dito. Hanap tayo ng daanan. Kahit isa man sa kanila makita natin na palabas dito. Para malaman natin kung saan talaga saktong daanan palabas dito. Sobrang lapad pa naman ito. Hindi natin alam kung saan saktong daanan. Tara, tara. Saan ba sila dumaan? Ito ba yun? Wala sis. Wala. Ingat ka, mag-ingat ka. Kailangan ma makahanap tayo ng ano daanan palabas dito dahil kailangan natin mailabas si Kuya Alpha dito. Kailangan makalabas na kagad tayo. Wala ka napapansin dyan. Wow na ako, sis. Nauuhaw na ako.
Kailangan makalabas tayo dito.
Hindi na kaya ng tubig.
Oo nga, pero wala man tayong kita dito na may tubig.
Kahit sapa lang, uminom talaga ako pag sapa. Basta may tubig.
Kahit sana kung may nyug lang. Kahit sana nyug, sis, kung meron.
Wala.
Parang may nyug.
Ay, wala. Init na
Tara. Hindi tayo makita tara.
Ano kaya naghiga dito? Di sis.
Nandun.
Ando sila. Kailangan makalabas na tayo dito. Oh. Sis. Ulan gani sis, niya init sis.
Ito niya ang panahon.
Sobrang lalagnatin na naman tayo nito.
Una, nalainit na po.
Lalagnatin na naman tayo nito.
Ay, nandito ba na kayo?
Hala, sis!
Ah!
Ano sis?
Ligaya! Papakatalan kayo ni Dante kayo!
Sis, dali! Dali, ano? Ay.
Dala na kami pare, Ligaya! Abang, Ligaya!
Magulo lang ligaya.
Sis, akala niya nagtagulilong ako.
Sige, balik sa kampo.
Balik na daw sila sa kampo. Kailangan masundan talaga natin ito para malaman natin kung saan ang kampo nila. Kuyawan ako eh.
Ayan lang, ayan lang.
Akala nila nagtagulilong tayo.
Hoy, sabi ka rito.
May isa na nagsabi nagtagulilong daw ako kaya hindi ako nakita. Sis, sundan natin si Sag. Kailangan malaman natin kung saan ang kampo nila.
Tumakbo ah. Tumakbo ng mga hunter.
Sis, tara, tara. Bantay. Sis.
Wala. Balik din niyo dito. Balik niyo agad. Tapos yung baril ko ah. Pati nga.
Sis, patay mo yung isa. Isa patay mo.
Ano pa naman tayo kumakain? Dito tayo sumulpot.
Ako dito sa isa. Hindi sila nagbabantay. Tara. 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 Tara na. Tara.
Ano na tayo?
Init na pero ulan.
Ano muna tayo? Ano muna tayo? Pahinga ka muna, sis.
Napagod talaga. Kaya nga sis, mahirap ngayon. Ulan init ang. Kailangan maka hanap tayo ng paraan para makalabas tayo dito.
Kaya nga,
Kailangan mahanapan natin ng pagkain si Kuya Alpha ba? Hindi ako nakakita talaga ng saging na hinog.
napapagaling pa yan sa sugat niya.
Kaya nga, kailangan, baka nagugutom na rin yun. Nagugutom na nga ako. Kailangan madala natin.
Kahit tubig man lang.
Kaya nga,
Ano ba? May tatanong ba ako sa'yo? Nakita mo na ba yung sabi nila na si Quiboloy daw?
hindi nga eh. Ano kaya kung, ano kaya kung magpanggap akong commander, no?
Magpanggap ako kaya sis.
Kaya saka na ka magpapanggap kapag may ipinalit na tayong damit. Para hindi ka maano nila. Kasi nga wala tayong damit.
Oo nga eh.
Okay lang sana yung may makakita tayo tapos ano yun, alisin mo yung ano ba tapos ikaw gagamit. Magpanggap ka na ano.
Ganito na lang kaya ang gagawin ko sis. Ano kaya kung magpanggap ako na papayag ako na magpakasal kay Dangos. Para makita ko kung sino yung big boss nila.
Pwede kaya yun si Quiboloy.
May bagong motor na naman dumating. May nakita ko nakaraan yung bihag ako.
Pero yung nalito ko, sabi nila kanina, hindi kaya yun.
Hindi ko nga rin alam eh. Nakita ko kasi yung nakaraan. Yung sinasabi nila na big boss. Nakita ko lang nandun sa sasakyan pero hindi man lumabas.
Hindi lumabas.
Hindi.
Totoo talaga yung sabi ko.
May mga motor na dumadating. Hala. Kuha pa ng mga tauhan. Na. Si Abdul sis. Boses ni Abdul yun. Narinig mo.
Pero, taka ako ba? Totoo siguro yun na nabibigis talaga sila kasi nakita mo man yung sasakyan.
Sis, may sasakyan sila sis. Puting lalaki ang nandoon, mistiso. Pero, parang matanda naman. Hindi ko, hindi ko masyado na ano kasi hindi kasi makita sa labas yung salamin niya. Pero sobrang puti talaga.
Baka nakatin nakatinted yata yun.
Nakita ko yung kamay niya, ang lalaki ng ano sis, singsing.
Daliri.
Di,
Kasi nga mayaman talaga yun. Big boss kasi yun.
ang tatlong daliri niya sis, puro malalaki ang singsing. Yun lang ang nakita ko yung kamay niya, maputi siya pero hindi ko nakita yung mukha.
Ate, delikado tayo kapag hindi talaga tayo makaalis dito kasi magtagtag yun ng tauhan si Big Boss. Imposibleng wala siya. Walang mga tauhan.
Ayun na nga eh.
Sigurado talaga tayo na sobrang rami kapag dumating yan.
Mga iniisip ko ngayon sis, paano tayo makakalabas nito? Maganda sana makarecover kaagad si Kuya Alpha. Para kahit papano tatlo tayo na makaano ng hanap ng paraan paano tayo makalabas dito.
Kaya nga, baka maabutan na naman tayo.
Kasi wala na tayong maasahan sa iba pang mga kasamahan natin. Parang hindi naman tayo tutulungan talaga.
Kaya nga. Kaya nga.
Kahit
Ako din, kagabi, sa tulog, sa tulog natin, hindi talaga ako nakatulog din dyan na maayos kasi sakit naman ang tiyan ko, parang hinihiwa ba. Yun siguro yan sa gutom.
yun na nga. Yun na nga. Kaya nga ako, kinain ko yung papaya dyan kahit hilaw. Pero gusto ko sana makakita ng hinog para ibigay kang Kuya Alpha para kahit papano ba makakain siya.
Parang may makakain din siya ba?
Para kahit papano makarecover. Pero May hinog sana na saging oh, pero hindi ko alam kung wala pang ano kinakain kasi ng ibon din.
Wala dyan naluoy sa to ano.
Mao lagi sis, lisod man pod na moingon ta nga siguro bati gyud tag batasan kay dili ta nila tabangan no. Pero sabton ra pod siguro nato sila basig naa pod sila lain na pinagkabisihan pod, pero sagdi na lang gud. Masabtan man pod nato atong uban na mga amigo na dili gyud, pero mao gani ni hangyo ko no na sa uban na mga hunters na kaila nato. Mao gani ni hangyo ko bisag karon lang ko nila tabangan ba.
Hmm.
Bisag karon lang ba. Kahit ngayon lang gud, di ko naman sinasabi na tabangan nila ako palagi o kaya tulungan nila ako habang buhay.
Kaya
Kaya nakiusap lang naman ako sa kanila sis na ano.
yan, yung, yung baril natin, tatlong bala na lang. Sobrang layo pa natin. Ang alam ko naman na madami tayong makasalamuha talaga ngayon.
Yun na nga eh.
Madaming tauhan.
Yun na nga, lalo na ngayon na marami ang bantay.
Tsaka si Kuya Alpha.
Babalikan na natin yung si Kuya Alpha mamaya.
Saka na tayo magbabalik sa kanya kapag may mapatay tayo tapos may laman yung baril.
Kailangan makahanap tayo ng pag...
Yung may bala ba?
Kaya nga.
Kasi kapag makakuha din naman tayo ng uh, baril, ibibigay natin kay Kuya Alpha.
Ay, naku, nagugutom na talaga ako.
Sakit na nga ng ulo ko.
Sasakit talaga ang ulo natin dito kasi alam mo bakit sis? Alam mo dito sobrang init. Tapos, maya, maya, kanina umuulan. Tapos kagabi pa tayo basa. Nabasa na tayo. Na, tuyo na naman tayo.
Tuyo na naman. Pait sa kinabuhi na pobre.
Maulagi, pero
Pero siguro sis na kung meron lang talaga tayong totoong nagmamahal na mga pamilya. Yung ganyan ba, hindi siguro tayo magkakaganito ba?
oh, ayoko talagang part na pamilya sis. Kasi naiyak talaga ako kasi alam mo naman, lisod mag-isa, oy, lisod gyud, lisod gyud.
Naiiyak ka talaga.
Bisan og naa kay mga amigo na kanang naa kay mga amigo na ma makuan nimo nang naa sila permi, pero sadya kaayo ta kanang magkauban ta ninyo buo ang team nato sa Team Rapshi.
Ah, sadya ba ka ng malipayon?
Oh, o kanang mali magkasama yung buong team ng Rapshi, maano ko na ma-feel ko na talagang sobrang saya.
Mm.
Talagang makita mo na sobrang ngiti natin, pero pag uwi naman pala na pag uwi sa bahay, pag uwi sa bahay, maano mo na naman na kahit gaano ko kasaya kanina pag uwi ko sa bahay, ito pa rin ako.
Mm.
Mag-isa pa rin ako. Wala pa rin akong mama at papa. Parang, parang minsan nga sis, mainis ako kasi meron mga, minsan makikita mo yung mga mama, malambing sila sa anak nila.
Kaya
Tapos lalo na kung dalaga na sis, dalaga na yung anak nila.
makikita mo ba yun?
O makikita ko na malambing sila sa mama nila, tapos sa, makaisip ko sa sarili ko na Sana na-try ko rin yung ganyan. Yung ano kaya yung feeling na,
Mm. Yung, yung ano ba, kahit, kahit hindi man mayaman, gusto ko yung pagmamahal na buo ba galing sa nanay.
oh, wala, ako gusto ko lang sana na ano na, sana may mama rin ako na pwede kong mayakap, pwede kong asarin, pwede kong, yung ganun. Tulad nung pagdaghan kayo kog kuto na imong hinguto na nakita na ako sis na ano yung, oh, yung kinukutuhan niya yung anak niya tapos ano, oh, na inis ako.
Naka, naka, ano, <laughs> nakakatawa pero ano ba, yung gusto nga, gusto nga natin na maramdaman ba yung, yung yakap ng nanay, pagmamahal ng nanay, pag-alaga, ganyan ba?
Oh, kasi lagi kasi ano mo, alam mo sis, yung sa mga meron pang mga magulang ngayon, sa mga meron pang mga magulang ngayon na sana pahalagan, pahalagahan natin sila habang nandyan pa sila sa tabi natin dahil hindi natin hawak yung oras nila o buhay nila, hindi natin hawak yung panahon. Ngayon kasama natin sila pero bukas hindi na natin alam. Sana sa mga may mama, sa may mga magulang, ay iparamdam natin sa kanila kung unsa sila dahil kung unsa pud tanan niabot sa ilang kinabuhi mao pod sila kamalipayon. Mao nga unta kita ng mga anak, ing ana pod atong buhaton para sa ilaha. Kay ako, ako lisod gyud sis, lisod na wala kay lisod na wala kay mama. Bisag dako na ako, kinahanglan gyapon kog mama oy kinahanglan kung naa ako'y problema wala ko'y pwede ma-share, di, di, wala ko. Lahi ang mga amigo, lahi ang barkada sa sa mama, mga magulang lahi sis, promise talaga. Lahi.
Kay ang mama totoo, walay bayad.
Oh, yung ma minsan di, di naman lahat ng mga ano magkakapatid magkakasundo eh. Hindi naman lahat ng mag-ina is magkasundo. May meron din naman talaga mag-ina na mag, mag-away tapos ano, minsan mayroon din na mayroon din na anak na hindi talaga open sa kanyang mama. Meron ganun sis, pero ako gusto ko. Yun nga lang, yun na nga yung masabi ko, ah, huli na sa akin. Huli na yung lahat na nire- na-realize ko kung unsa sila ka-importante sa kuha. Na-realize ko unsa sila ka-importante sa kuha. Karon na wala na sila. Karon na ako na lang.
Totoo talaga yun na, sobra pala talaga sakit ba yung wala ka nang, walang totoo talaga na magkuan sa imuha magpabilin bitaw.
Oo. Mm.
No? Tinuod jud ay ang saka mo lang, pamilya mo lang talaga makakampi, pero pero ingon nila sis na dili daw lahat ng ano kapatid o magulang kakampi.
Oh, sis, meron di kay naa man pod gyud usahay dili maiwasan sa sa tulad sa kuha, sa kuha.
Yung ngano, bakit ngano man ay nga na
Na ako'y half na igsuon pero dili mi parehas gud og nakagisnan.
Mm.
Siya dako siya na naa akong mama ug papa. Ako dako ko sa lola. So dili nako kabisado ang mga bat- ang batasan nila.
Mm.
Lahi-lahi gyud sis, lahi gyud na nidako ka na ang imong mama ug papa, nagkagisnan gid ka nila, nakagisnan gid nimo sila nga naa sila.
Kana kana og example sis na na ana naka-encounter na experience nimo kanang panahon anang magsakit ka ba, asa ka modubong nya wala kay kwarta, wala kay trabaho, kinsa man mag-alala sa imoha?
Wala. Wala. Kung may sakit ko, wala. Parang wala lang. Kung may lagnat ako, wala lang. Tuloy pa rin. Trabaho pa rin ako.
Kasi kasi ngayon yung mga bata ngayon ito sa nakikita ko lang kasi nagre-rent naman tayo kasi madami estudyante ganyan, mga ka-boardmate natin, pero yung yung ano ba, yung maga mga mga magulang nila, yung kana bitong tubag-tubago nila lang mga magpapa ba, ma ma kana ko na hala wala pa jud ni sila, wala pa jud nila natunga ba ang amo na experience na unsa kapait na ana nya diha na sila magkuan na wala na ilahang mga ginikanan niya na magbasol nga kung kahibaw pa lang kuno nga ingana diay makuanan, may pa na lang unta wala ana ba.
Mm. Oh. Oh. Mao bitaw sis. Lisod sis uy. Lisod ah, sa sitwasyon bitaw na ing ana. Ah, lisod kay mahimo man mahimo man nila mo tubag-tubag ana ara man na siya dira. Kira man na siya, dili man siya maglisod, dili man siya magkuan. Pero dili nila mahibaw-an kung oh igabot sa panahon ug unsa kasakit sa ilaha nga yama-yamaan ra nila ilang ginikanan.
Inag-abot sa panahon nga
Pag abot sa panahon sis nga kanang oh kanang magsakit tulad sa kuha na tulad sa kuha sis, anis namatay man gid akong mama na wala ko kauli no.
kanang kinahanglanon na.
Wala gyud ko kauli ingna ngano. Wala man ko'y kwarta. Wala man ko'y pamasahe.
Wala pud kay trabaho,
Wala ko'y mahingan ng tulong. Pero maingon gyud sila sis na dili man hadlang ang ano ang ang pera, dili man hadlang ang oh, dili man hadlang ang ang way kay kwarta kay moingon sila nga kung kung waay dunay daghang paagi na day daghang paraan.
kwarta. Pero pait gyapon kay wa tay kahirman. Sayon ra lagi istoryahon pero wala jud.
Sama ana sa pananglit katulad nung sa akin, nagtry akong humingi ng tulong. Nagtry akong manghiram sa silingan. Dili ko pahugmon kay nang ano, wala man sila kaila sa kuha. Ug wala ko'y maigarantor na makabayad ko dayon. Dili pod sila mopahuwam sa kuha sama nang mouli ko sa probinsya para maka paduaw tani sa akong mama bisag sa huling hantungan na lang. Dili pod kay basig dili na pod ko mobalik ing ana. Pero kaya gud nila untani na mohatag pero mao lagi na di gud nato mapugos ang tao kung dili pa.
Mm.
Kung gusto man gud nila mokhatag na sila na dili mangutana og unsaon.
Kanang magkusa manghatag sis, sa totoo lang. Na may uban na manghuwam ka kwarta mo yung pagod. Unsaon ni nimo unsa imong paliton unsa imong kanusa ka mobayad. Dili man na may uban pod sis na. O sige na mo ko'y gamay diri na kwarta ha. Pasensyahan mo na lang ni.
Mao.
Bahala na ka kung mobayad ka. O kanusa nimo una-una una mobayad nasa imo ra. Nay uban na ingana sis. Pero naa poy uban na wala gani naghatag no. Wala ba gani naghatag daghan na kayog ingon unya ang ending di lang gihapon ka pahugmon.
Oo, sis. Takbo. Oh, sis.